Kumusta mga kasadik and welcome back sa aking channel. Ngayong hapon nga ay nandito kami sa may Kamsa-Kamsa. Kung tawagin dito sa Saudi Arabia ay Kamsa-Kamsa. Ibig sabihin ay 5 riyal lahat ng klase. Ayan, at kasama ko si Kuya Art at nandito nga kami sa loob. Makikita nyo lahat ng item dito. Karamihan dito ay talagang 5 riyal lang. At eto nga, mga oil panglagay sa buhok. Almond oil, halagang 5 riyal. At eto pa, karamihan dito talaga sa mga itinitinda nila ay 5 riyal lang. Ayan, 5 riyal lang din yan, ganyang kalaki. And lahat na makikita nyo dito, pabango, yan. 5 riyal lahat lang yan. So, biruin nyo yun, 5 riyal lahat ng item na makikita nyo dito. So, sa halagang 100, 100 riyal. So, napakarami nyo nang mabibili. Hindi naman lahat 5 riyal ang nandito. May mga item din sila kamukha nito sabon, 11.50. Yan, pero malaki na yan. Hindi mo mabibili ng 11 lang yan sa labas. At kaya kamukha ng mga yan, lahat yan 5 riyal. Yan. And meron din dito mga sabon, Downy, Zonrox, yan, no? Shout out Kuya Art. Yan, kamukha nito, 11 riyal lang yan. Ganyang kalaki. Diba? At mga gamit sa kusina, yan, 5 riyal. Karamihan dito 5 riyal. Kaya tinawag na kamsa-kamsa kasi sa Arabic kung kamsa ay 5 riyal. Kaya naman, ang mga bakalang ganito dito, itinatawag na kamsa-kamsa. Kullo kamsa-kamsa, ibig sabihin lahat 5 riyal ang tinitinda. At yan, kamukha niyan, mga gamit sa kusina, 5 riyal lang yan. Diba? So yan, kung butas na yung pantalon mo, wala nang butones, meron dito. Halagang 5 riyal, di ba mga kasadik? Napakamura at napaka-ayos, kamukha ng mga nagsisimula lang uli dito sa Saudi Arabia. Talagang unang-unang hinahanap dyan, mga 5 riyal na store. Yan, kamukha niyan, mga disposable, pambalot, yan, pang Sharon. Sa halagang 5 riyal, hindi na matatapon ang sabaw. Yan, di ba? At yan nga, sinubukan na ni Kuya Art yung upuan. Matibay siya, halagang 5 riyal lang mga kasadik. Kaya naman, napabili rin ako dito ng isang malaking upuan. At para naman kung sakaling may magpapagupit, alam na, di ba? At yun, at dito nga, lahat ng kailangan natin, mapakusina, mapakwarto, yan. Halagang 5 riyal lang, mga sandok, kutsara, kutsilyo, and kung ano-ano pa, di ba mga kasadik? Kompleto dito. Kaya lang ito napunta namin kamsa-kamsa, eh, hindi siya kamukha nung kamsa-kamsa na na-vlog ko last time dati dito, last last year siguro yun. Talagang napakalaki nun. Pati mga damit, lahat ng mga gamit sa bahay, nandoon. Ayan, no? Sa halagang 11 riyal lang, di ba? Meron ka nang lalagyan ng mga ingredients, mga pangsangkap, mga rekado na ipinangaan natin sa ating mga pagluto, di ba mga kasadik? Yan, at halagang 5 riyal lang yun sa mga maliliit, meron din dito. Yan, kamukha nito, 11 to ata, 11.5 riyal. Ganyan, di ba? Tignan nyo naman, napakaganda at mga gamit sa mga pangdilig at kung ano-ano pa mga pang DIY, halagang 5 riyal. Napakarami dito pwedeng pagpilian mga kasadik, di ba? Ganyan kamura ang mga paninda dito sa Saudi. Huwag ka lang magko-convert, syempre. At yan, kung nagsisimula pa lang kayo, bagong dating, bagay sa inyo to. Halagang 5 riyal. Nakawali, meron din dito. At mga ito, kamukha nito mga lutuan na to. Halagang 5 riyal yung iba dyan. Medyo manipis nga lang pero pwede na pag nagsisimula. At ito naman 11. At ito 23 riyal. Ito naman medyo makapal na kaya medyo mahal na. At meron dito mga handicraft, mga DIY. Ito naman gawa sa water lily. At sigurado export lang to dahil wala naman ditong water lily. At ito nga yung binili kong upuan para pag sakaling may magpagupit dyan, meron na tayong upuan. Hindi na kayo mahihirapan mga kasadik. At eto nga, kahit na maliit lang tong kamsa-kamsa, marami na rin kayong pagpipili ang kamukha nito. Halagang 23 riyal, may sapatos na kayong paglalagyan sa labas para hindi mangangamoy ang inyong mga kwarto. At kamukha nga ito napuntahan namin dito. Meron din dito mga item na hindi lang 23 riyal. Kamukha nito mga item na nandito, medyo mahal na to mga thermos, mga takoring, medyo mamahalin na. At kamukha ng sampayan na yan, siguro nagkakahalaga mga 23 riyal lang yung mga ganyan. Nandun lang naman kasi yung presyo ng mga paninda dito. Hindi lalayo ng 50 riyal, hindi tataas. Basta bababa siya, hindi siya tataas ng 50 riyal. At kung napataas na ang kilo mo, meron din kiluhan dito. At eto nga yung mga tinapay, mga biscuit, mga noodles, mga pagkain na meron din dito. Halagang 5 riyal, 6 na piraso na sa mga biscuit nila. At yung mga dumi na hindi pwedeng mawala sa mga tindahan na talaga namang unang-unang hinahanap natin pag napabalik tayo sa Saudi Arabia. At eto nga, so napakarami. And meron din dito mga Korean na noodles nga na talagang napakahanghang na ayaw kong subukan kasi last time na subukan ko yan, hindi ko rin nakain lahat at hindi ko trip talaga. At eto nga, so napakarami din dito pwedeng pagpili ang mga pagkain. Yan, ito yung kamukha nito, may kape para dun sa mga inaantok-antok dyan. Kape muna tayo mga kasadik. At meron pa dito yung mga biscuit na sinasabi ko, halagang 5 riyal yan. Dalawa na siya, 5 riyal lang. At eto naman, 6 na piraso, 5 riyal siya sa mga biscuit na nandiyan dyan. At dun nga sa mga mahilig magkape mga kasadik, mayroon dito napakaraming tasa. At yun, at tapos na kami mamili mga kasadik at nakabili na rin kami dito. At eto ang aming kwento.